Ito ang Honda Beat Premium version, ang pinaka-latest na Honda Beat na meron tayo dito sa Pilipinas. At sa video na ito, titingnan natin kung magkano na lang ba itong Honda Beat na ito at kung magkano kapag kinuha mo ng hulugan, magkano magiging installment price, at kung ano-ano nga bang mga freebies kapag binili mo ang motor na ito. At pag-uusapan din natin ang kanyang mga specs at pag-uusapan na rin natin kung sulit pa rin bang bumili ng Honda Beat ngayong 2024. Nandito tayo ngayon sa Motor Ace Iriga City Branch at ayan, nasa harapan natin ngayon ang color matte black na Honda Beat Premium version. At ayun, diba, talagang mas premium na talaga siyang tingnan ngayon. Ito ay matte finish, walang gaanong mga decals at bagay na bagay itong kanyang color gold na mug, so hindi mo na kailangan pang magpa-repaint. Then naka-LED na ang headlight nito kaya mas maliwanag na ang ilaw nito. Then yung kanyang mga turn signal lights ay nandito sa taas at naka-bulb type ito. At dito pa lang sa harapan, diba, very premium yung kanyang design, talagang maganda siyang tingnan. At kapag tiningnan mo siya dito sa side view, ayan, mas makikita mo yung kanyang mga edges at napaka-pogi niya tingnan kahit na naka side view. Meron siya dito nakalagay na Honda na color white. Tapos dito sa gilid meron siya dito 3D emblem na Beat. At kagaya ng sabi ko kanina, talagang bumagay itong kanyang color gold na mags. Anyway, pagdating sa mga gulong nito, ito ay naka-tubeless na at ang sukat ng kanyang mga gulong dito sa harapan ay 80 by 90 by 14. Sa likod naman ay 90 by 90 by 14. Ayan, diba? Naka-tubeless na yan kaya kahit matusok yan ng pako o hindi yan basta-basta sisingaw. Pero much better kung lalagyan mo siya ng tire sealant para pag hinugot mo yung nakatusok dyan, ready to go na ulit. Then sa kanyang braking system ay naka-disc brake siya dito sa harapan. Sa likod naman ay naka-drum brake at ito ay mayroong combi brake na kapag piniga mo yung likurang preno, sasabay ng 30% dito sa harapan. So mas malakas ang stopping power at mas balance. Then sa suspension ay naka-telescopic fork dito sa harapan, sa likod naman ay naka-single shock. Then pagdating dito sa kanyang taillight dito sa likod, ayun, diba, patulis ito. Then maganda rin yung kanyang taillight, diba? And anyway, yung kanyang taillight ay naka-bulb type din. At ang maganda dito sa Honda Beat, napakatipid nito sa gasolina, kaya perfect na perfect ito pang araw-araw, pang hanap buhay at pang long ride. Dahil kumukonsumo ito ng 58.2 km per liter. Grabe, diba? Napakatipid niya sa gasolina, kaya hindi sasakit ang bulsa mo lalo na't napakamahal ng gasolina sa panahon ngayon. At ang fuel capacity naman nito ay 4.2 liters, kaya matagal-tagal bago ka maubusan ng gasolina kapag nagpa full tank ka. Nandito sa ilalim ng kanyang upuan, meron siya dito 12 liters storage at perfect na perfect talaga ang Honda Beat, lalong-lalo na sa mga average height Filipino rider o kahit sa mga babae na hindi katangkaran. Perfect na perfect ang motor na ito dahil napakababa at napakagaan lang ng scooter na to kaya napakadaling i-drive. Ang seat height nito ay 742 mm lang. Kaya hindi ka mahihirapang itukod-tukod ang paa mo, talagang abot na abot mo ang ground dito. At ang timbang nito ay 90 kilos lang. Kaya naman di nakakapagtaka kung bakit ang daming bumibili ng motor na ito, itong Honda Beat, dahil magaan siya, matipid sa gasolina at mababa lang ang kanyang seat height. Okay na okay talaga to pang araw-araw. At ang maganda sa kanya, mataas ang kanyang ground clearance, 147 mm. Kaya hindi ito basta-basta abutin ang makina mo kapag ka mapadaan ka sa mga matataas na humps, sa mga lubak-lubak. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 110cc, 4-stroke, single overhead cam, air-cooled ASP engine, at ito ay naka-program fuel injected. Ang maximum power nito ay 6.63 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 9.3 Nm at 6,000 RPM. At hindi ka mabibitin sa performance ng Honda Beat para sa isang 110cc. Actually, ang dami ko nakakasabayan kapag naglo-long ride ako, mga naka Honda Beat. Kaya talagang hindi ka rin mabibitin sa performance ng Honda Beat na ito. Then of course, very convenient itong Honda Beat na ito dahil unang-una, naka-flat footboard ito, kaya kung marami kang dala-dala, meron kang paglalagyan dito sa harapan. Then meron pa itong hook kaya meron kang pagsasabitan. At meron na nga itong built-in charging port, so pwede ka na mag-charge ng cellphone mo dito. At ayun, meron pa siyang takip dito kaya safe na safe ang charging port mo. Then sa kabila, meron pa siya ditong bulsa kaya meron kang paglalagyan. At safe na safe na rin itong i-park sa labas dahil meron na rin itong secured key shutter. At dito na rin ang pindutan para sa seat opener. Napakaganda talaga kapag ka meron ganito dahil kapag ka nagpark tayo sa labas, hindi natin alam baka mamaya pagtripan yung motor natin, lagyan ng kung ano-anong harang dito sa ating susian ay talagang malaking sakit sa ulo yan. Meron na rin itong park brake lock, malaking tulong yan lalo na kapag ka nakahinto tayo sa mga paahon or pababang kalsada. At isa sa safety features nito, meron itong side stand switch na kapag ka nakababa ang side stand nito, hindi aandar ang makina nito. So malaking tulong yan lalo na sa mga makakalimuting mga rider. Pagdating naman sa kanyang instrument panel, combination ito ng analog at ng digital. At ayan, diba, maganda rin yung kanyang meter panel, madaling maintindihan, hindi ka malilito sa mga indicator nito. Sa mga switches naman nito, meron itong ditong high beam and low beam switch, busina, turn signal light switch. Sa kabila naman ang kanyang electric push start. Pagdating naman sa presyo dito sa Motor Ace Iriga City, ang kanyang cash price ay 75,970 pesos. At ang minimum down payment ay 3,000 pesos lang. Grabe, di ba? Napakamura lang ng minimum down payment. At ang magiging monthly installment mo naman ito sa 3 taon ay 4,221 pesos. Meron pa itong rebate na 200 pesos. Yan, available yan dito sa Motor Ace Iriga City. Yan, malapit yan sa Masuso. At ang maganda dito sa Motor Ace, meron pa itong mga pa-freebie sila dito. Meron itong free LTO registration, Free TPL insurance, free plate holder, free helmet, at ang pinakamagandang freebie sila dito ang free personal accident insurance. Pero yan ay applicable lang para sa installment only. Kaya kung nandito ka sa Iriga City or malapit ka dito at naghahanap ka ng Honda Beat Premium version o Honda Beat Standard version, and available yan dito at marami pang motor na available yan dito sa Motor Ace. Anyway, para sa akin, masasabi kong sulit na sulit pa rin talaga ang pera mo dito sa Honda Beat na ito, lalong lalo na dito sa premium version dahil wala ka nang babaguhin pagdating sa forma, napakaganda, very modern at talagang napaka-premium nga naman. Kaya naman itong tinawag na premium version. Ayan, diba? Hindi mo na kailangan magpa-repaint ng mags dahil bagay na bagay itong color gold at ang ganda ng kulay nito dahil matte black. Kapag matte black talaga, mas premium tingnan, mas elegante. Hindi mo na ito kailangan lagyan pa ng kung ano-anong mga stickers o decals. At syempre, ang maganda sa Honda Beat nga, napakatipid sa gasolina. Kaya perfect na perfect talaga pang araw-araw, pampasok sa trabaho, o perfect na perfect pang partner sa negosyo o sa hanap buhay. Then very low maintenance lang naman ito. At ang maganda dito, mura lang ang mga pyesa para sa Honda Beat. At kilala ang Honda Beat na isa sa matibay, very reliable na scooter. Kaya naman ang daming bumibili ng Honda Beat. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit magpahanggang sa ngayon ay marami ang nagbabalak bumili nito. Ayan, maraming bumibili dahil maganda naman talaga ang review nito para sa mga nakabili na. Talaga nasasabi nila na matipid siya sa gasolina, maganda ang performance, at yung nga, very beginner rider friendly siya dahil magaan at napakababa lang ng seat height. Then of course, ito ay fully automatic. So kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang sa pagmumotor, isa itong Honda Beat na ito sa may sasuggest ko sa iyo para pagpraktisan mo. Kaya para sa akin, sulit na sulit pa rin talaga ang pera mo dito sa Honda Beat na ito. Kaya guys, ano masasabi nyo dito sa Honda Beat Premium version? I-comment nyo na lang sa baba, at kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun na guys, hanggang sa muli, ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.